Galing po tayo naghatid sa school at daanan na lang din natin si Kuya Jonathan ulit at update natin mga buddy kung napainom ba niya ng gamot si nanay. So daanan po natin ngayon mga buddy para makita natin. Makikita naman natin yung mga buddy kung nabawasan yung gamot. So mahalaga kasi na makainom ng gamot si nanay para maibsan yung sakit na nararamdaman niya at kahit pa paano eh guminhawa yung pakiramdam. So daan lang ako dun mga buddy para makita natin kung nakainom ba ng gamot si nanay. Alright, medyo traffic lang mga buddy. Focus muna tayo sa pagmamaneho. Ay, good morning!
Wala akong sa inyo eh.
Anong oras?
Kahapon. Hindi pa mo. Saka wala pa sila ready.
Wala pa. Hindi, nandiyan na sila.
Nasa garahe.
Dumating sila kahapon. Ay, kagabi.
Dumating.
So, mamaya pupunta tayo dito. Nilinisan mo si nanay?
Lagi.
Nilinisan mo?
Nilinis ko na pinupunasan ko.
Oo.
Pinainom niya, Jenny kahapon ng dalawang gamot eh.
Ha?
Pinainom niya.
Anong gamot?
Yung dalawa. Sa isang araw.
Oo.
Tapos ako naman yung malaki pinainom vitamin.
Oo.
Hindi ko pa pinapahiran eh.
Sige, hindi. Linisin mo muna bago mo pahiran, ha?
Saka pumunta ako ron. Sabi ko dapat sa'yo eh. Pagpunta ko, wala sila. Ano yun, pumunta atang sa ano, sa malayo, parang lahat sila, si Vera lang nandun.
Oo. Ano?
Mga mamaya pupunta ako.
So, ayun mga buddy, nilinis ni Kuya Jonathan. Tapos, lagyan na ng pahid na, ha? Pamahid. Kuya Jo, tignan ko nga yung gamot. Na ano. Kasi may ano pa eh, may kulang pa palang isa yan. Para mabili ko. Eh, atras muna ko sa konti si nanay. Nay, tignan ko lang yung gamot mo, nay, ha? Anong lasa ng gamot? Mapait?
Ah.
Mapait yung gamot? Hindi. Yung gamot, anong lasa? Mapait?
Oo.
Mapait? Pero okay lang. Nalulunok mo, nay.
Ah.
Kumain na kaya?
Nagatas lang kami, saka pandesal.
Mamaya hanap tayo ng ano. Pag ano, hanap ako ng super kalan. Tapos, eh, kausapin mo na si Kuya Renji mamaya. Pag dumating, ha? Tapos, bili tayo ng isang kaldero. Kaldero para sa ingan. Sa bigas, no?
Ayun ang sinabi ko, nandito yung nakalatag eh.
Hindi, nakalimutan ko kasi ito kahapon. Dapat nilagyan ko pala ng mga plastic, no? Para alam mo yung ano.
Ayun, hindi ko sila nakain ng kahapon eh.
Ito, nakainom na siya.
O, tag-isa. Tapos yung malaki, pinainom ko ng vitamin.
Ito. Ito, ito, ito.
Hindi, o yan, pinainom ko ng isa.
Vitamins yan. O, tama.
Ngayon, hindi pa siya nakainom kasi mamaya ko painom pa eh. Isa.
Ngayon, ha, tsaka mamayang gabi. Ha?
O.
Saan dito yung isang piraso lang bawat araw? Ito.
O, yung tag-isa.
Isa lang.
Pero yung isa, hindi ko pa nahanap ng daan kung ano yung isa niya.
Ito, parehas to.
Yung pangmaga.
Umaga, umaga, gabi.
Ayun.
Ito mamaya pagtapos yung kumain, painumin mo ito. Tsaka nito ha. O, tapos tanghali, ito na lang tanghali. Tapos gabi ulit ito, dalawa. Titingnan lang ako kasi baka may kulang pa eh. Maganda yan. Kamusta na yung pakiramdam ni nanay?
Okay na. Pinunto ko ngayon, yung hapon ako dumating, kumain muna kami, tapos pumunta kami sa inyo. Kung nandun si Kuya wala pala.
<coughs> Excuse me.
Nandun nga mo kami sa labas eh. Tapos may mga tao yung sa loob, parang wala ka dun eh. Yun. Umalis na ako. Sabi ko dapat sa'yo eh. Wala, naghintay lang ako dun.
Wala ka bang mga plastic dyan, Kuya? Ito.
Yung mamisan.
Okay. Basta pag wala, ay sabihin mo sa akin ha. Bibili tayo. Bibili tayo papag. Dito na nilagay.
Papatulong na lang ako no. Kasi hindi ko kaya may. Alam na rin siguro niya kasi sabi niya, papasok ako eh. Pero maintindihan naman niya yun.
Oo, maintindihan niyo.
Kasi ano to eh, sabi niya Ate Jane talaga pag baka niyo. Tsaka, iba araw niya para pang napabayaan niya, lalo mangyari. Pang di nakakikaso. Kaya parang inuna ko pa yung trabaho ko, tsaka pera. Tapos, siya naman mang kapalit.
Tama.
Siya naman magiging kapalit nun.
Kumain na kayo.
Ano, nagatos lang kami, tsaka tinapay.
Hindi kayo mamaya magsaing ka ha. Pwede ka rin naman magsaing dito. Bili na ng bigas kasi pag bili ng bili, katulad nito, bumili ka, magastos kasi, no? Mamaya, bili na lang tayo ng bigas tsaka isang kaldero, no? Sige, ituloy mo yung paglinis kay nanay, mapahiran mo siya. Pagkatapos, Kuya Joe, na linisan, dapat meron kang ano, malinis na tuyong damit para yung tuyo yung malinis taas, ano, para mabilis matuyo yung, hindi yung basa.
Ngunit, hindi nga marami nga dyan. Sugat niya.
Pag tuyo, nasa kamilagyan nung, ano, ito. Ito na, pamahid. Unti-unti lang ha, huwag mong ano, yung kung saan lang yung sugat, lagyan mo. Ha? Ayan yung ginagawa niya kay nanay.
Napako lang ito.
Naabutan ko na naglilinis.
Ito na lang sa ano ko.
Ano to Kuya Joe?
Ha? Yung bayabas yan eh.
Ba? Ay, na ano mo rin? Nilalanggas mo rin?
Hindi pa nga, yung binigay natin dyan kahapon yan eh.
Oo, tama. Ano yan? Ilaga. No?
Nilalaga raw eh.
Ilaga. Yung mga buddy, nililinis ni Kuya Joe. Dahan-dahan lang ha. Isakay mo kaya dyan sa isang ano Kuya Joe? Diyan sa footrest.
Hmm?
Yan o. Yan o.
Dito?
Oo.
Ayaw eh. Bumababa eh.
Ah, bababa.
Oo. Ah.
Hindi, may lock yan eh. Ito. May lock.
Hindi, yung paa niya bumababa.
Ah.
Yung mo.
Hindi, yung ano, yung tuhod. Yan.
Sumasayad sa sugat eh.
Ah, ganun.
Oo, dumugo nga ng konti.
Oo.
Sumasayad kaya ano. Ganyan na. Kasi ito, pinapato na namin ito sa paa niya. Kasi wala eh.
Tapos kung gusto mo Kuya Joe, yung isang paa niya, di ba nakaapak doon?
Oo.
Pwede mo siyang iangat para nakadiretso yung paa ni nanay.
Bago na lang ang konti yun.
Ganyan talaga, tiis-tiis lang, gagaling din niya si nanay. No? Tapos tuyuin mo ng ano ha, malinis na basahan.
Grabe. Araw-araw yan, Kuya Jo, ha? Sakit, Nay?
Na.
Masakit. Pag nilalagyan ng pahid, masakit? Hindi. Tama din.
Mali.
Konting tiis lang, Nay, ha? Para gumaling ka, ha?
Ah.
Opo. So, yun mga buddy. So, ayun, Kuya Jo, ha? Yung gamot, ha? Inom ka mamaya gamot na, ha? Pagtapos kumain, inom ka ng gamot mo, yung vitamins. Inom ka mamaya, oo.
Oo.
Dito muna ako, Kuya Jo.
Sige.
At hanap ako ng ano, higaan. Hanap ako ng higaan mo.
Ah.
Tsaka bibili ako kaldero para makaluto si Kuya Jonathan dito.
Ah.
Pag gusto mo ng ulam, malunggay, ganun. Gusto, mga malunggay, gulay.
Oo.
Marunong ba siya magluto?
Ano?
Oh, marunong magluto, boss?
Marunong. Pag tinuturuan lang ako, marunong ako eh.
Hindi, di pa turo ko kay nanay. Kunyari, isda, ay isda. Yung mga hindi malansang isda, gulay. Turuan mo na si Kuya Jonathan, Nay.
Ah.
Magluto, marunong siya magluto ng isda, ng mga gulay.
Ah.
Oh, yun. Dito, bibili tayo ng ano, kalan.
Marunong ako.
Oh, marunong ka? Para makakain si nanay ng mga gulay, ng mga ano na, mga malunggay, prito, gano'n na.
Prito.
Ayan. So, ayun mga buddy, si Kuya Jonathan naman, maasikaso yan kay nanay. So, niya, ano, linisan yung sugat ni nanay. Tapos lagyan mo Kuya Jonathan ng ano ha, pamahid.
Yeah.
Huwag mong kakalimutan.
Ako nang bahala yan. Ano, tapusin ko muna yan bago ko umalis eh.
Pero asikasuhin mo muna si nanay ha. Pakainin, painumin ng gamot, tapos ano, punta ka dun para makuha mo, no? Paalam ka maayos ha. Sige. So, yun mga buddy, si Kuya Jonathan. Tapos ligo, ligo na ha. Hindi ka na naman nagpalit, suntukin kita talaga eh.
Kaya yung mga yun, ubaritos kasi.
Ha? Hindi, okay lang naman dito. Paminsan-minsan ligo ka rin. Masarap kasi sa katawan ba? Presko.
Eh, o yan tama, hindi araw-araw ligo.
Palit-palit ka lang din ha. So, pwede kung ayaw mo araw-araw maligo, okay lang. Basta ligo-ligo din, no ha? Huwag, kaya napapansin din nila sa vlog mo, hindi ka na naman naligo.
Yun ang tamang paraan eh.
Alam nila kasi hindi ka nagpalit eh. O, di ba? Eh, kahit magpalit ka lang, okay lang. Ganun lang. Hindi kita obligahin maligo araw-araw, pero masarap pa rin maligo. Maligo ka tanghaling tapat para mainit. Oh, basta mamaya, Kuya Jo, si nanay ha.
Ah.
Kung kaya sana paliguan mo, pero nakaligo na ata si nanay, no? Kabihis na eh. Si Kuya Jonathan, di na naligo eh. <laughs> Buti pa si nanay. Ah, sige, dito muna ako na ha.
Ah.
Ah, sige Kuya Jo. O, si nanay, dito muna ako na ha. Ah, dito muna ako. Kaya ayusin mo na lang ha, Kuya Jo. Pag ano mo na si nanay, alagaan ha. Congrats kay nanay at di niya na tinatapon yung gamot. Ah, sumigla na si nanay, no? Sumigla na siya. So, ayun. Dito muna ako, Kuya Jo. Pupunta po na akong school, ha?